Ang Pilipinas pala ang makakapigil sa paghahari-harian ng China. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Sa konteksto ng pagpigil sa isang posibleng pag-atake ng China, ang Pilipinas ay lumitaw bilang isang mahalagang manlalaro sa rehiyon. Noong 2023, nagkamit ang bansa ng ika-32 pwesto sa 145 bansa sa Global Firepower Index. Sa pagpapalakas ng depensa nito, ang Pilipinas ay nagtatag ng mga bilateral na kasunduan sa depensa sa mga pangunahing bansa. Pinagtitibay ang posisyon nito bilang isang makapangyarihang pwersang militar sa rehiyon. Samantala, ang dramatikong modernisasyon ng militar ng China ay nagbago sa mga dinamikong pangseguridad sa Indo-Pacific. Habang nagnanais itong maging isang nangungunang hukbong pandagat, hindi pa ito katumbas ng Estados Unidos sa lahat ng aspeto ng militar. Ang China ay may malaking agwat ng kapangyarihan.